Magandang umaga po mga kamanok. Welcome po sa ating YouTube channel at ganun din po sa ating F B page. Doon po sa mga hindi pa nakapag-follow sa ating F B page at nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel ay pakisubscribe na lang po at pakipollow na din para lagi po kayong updated sa mga bagong video kong ina-upload. Bali ngayong umaga po ay medyo late na po tayo nakauwi at ngayon pa lang po tayo magpapakain sa ating mga manok dito sa ating munting manukan. At kung makikita po ninyo mga kamanok, ayan na mga nakatingala na sila sa akin <laughs> dahil alas otso na at syempre gutom na sila. Ito po yung mga manok na inaalagaan natin dito. Ayan. Bali sa umaga mga kamanok, ang tinitingnan ko agad sa kanila ay yung droppings nila mga kamanok, kung maganda yung pagka-droppings nila. So dyan po natin makikita o ma-identify kung may sakit yung ating manok o kung maganda yung panunaw ng ating manok o kung may problema sila sa digestive tract o digestive system nila. Pag nakita ko pong maganda yung droppings nila mga kamanok, eh syempre maganda po yung smile natin dyan, dahil ibig sabihin maganda po yung kondisyon ng ating manok. Kahit sa ano pong aspeto, pagkukondisyon, pagpo-pointing, diyan po tinitingnan sa droppings nila yung kondisyon ng ating manok. So ayan po, maganda po yung droppings nitong ating talisain at ayan po, makikita nyo na nag-empty po siya. So ayan po. So isa-isa po yan, tinitingnan ko po yan mga kamanok, yung mga manok natin. Hinihipo ko kung maganda yung panunaw nila. Ayan. Bali, chinek ko naman po isa-isa at napakaganda po ng kanilang ano, panunaw. So mamaya po i-share ko po sa inyo kung ano po yung binibigay ko sa kanila pagkatapos nilang kumain tuwing umaga at tuwing hapon, pagkabigay ko po ng patuka sa kanila. Bali ngayon mga kamanok ay magmi-mix po muna ako ng patuka nila at magpapatuka muna ako. So samahan nyo po ako mga kamanok sa aking pagpapatuka ngayong araw. Bali nahugasan ko na po mga kamanok yung grains natin. At makikita po ninyo dito na meron pong red rice. Yung ating pong manok mga kamanok ay binibigyan po natin ng kanin once a week para masanay po siya na kumakain po siya ng kanin. At pag dumating po siya sa carbo loading stage natin ay hindi po sila manibago. Bali, i-mix ko lang po yan mga kamanok dun sa ating grains. At pag na-mix na po siya, lalagyan na po natin ng pellets na ginagamit natin.
Bali, ayan na po mga kamanok. Bali, na-mix na po natin yung saging dyan, yung kanin, at yung pellet, tapos yung mga grains natin. Ngayon po ay ipapakain na po natin dun sa ating mga manok. So, ayan po yung ating manok mga kamanok. Ang gana po nilang kumain mga kamanok. Bali, kaya po red rice yung ginagamit natin mga kamanok sa pagmimix o sa paghahalo ng kanin para hindi po sila maba-, manibago dun sa kulay ng kanilang pagkain. Kakulay pa rin po nung pellet na kulay pula. So, bigyan po natin yung iba ko pang mga alaga. Ay po! <laughs> Tinakbo na. <laughs> Eh, sayang tuloy. <laughs> Galit na galit na sa patuka mga kamanok, oh. Gutom na eh.
Aba, may itlog na mga kamanok. Mga kamanok, ito yung sinabi ko sa inyo noong nakaraang linggo na hindi siya nangingitlog dahil may sapola. Ngayon may itlog na siya oh. Kung ano po yung patuka, patuka ng aking mga tandang dito, ganun din po yung patuka ng mga inahin ko. So na-overfeed lang po tayo dito, kaya siya nagkaroon ng sapola. Ayan. Nilipat ko muna siya dito. Gawa na mahirap na, baka madali siya ng lupin. Ayan, oh, unang itlog niya mga kamanok oh. Mapapansin nyo may dugo pa oh. So maliit. Dahil galing nga po siya sa sapola. Kukuhain muna natin to. So ito naman po yung isa nating black. Bali, nag-itlog na po ito mga kamanok. <laughs> So tingnan po natin yung itlog niya kung ilan na. Aba, madami-dami na oh. two, four, six, eight, walong piraso. So ayan oh, clean up po sila mga kamanok kung kumain. At ayan oh, walang tira. Bali tapos na po kumain yung mga manok natin mga kamanok. At kapag tapos na po sila kumain, yan po yung binibigay ko sa kanila mga kamanok. Ito po resin. Dahil mataas po ang fiber content nito para maging maganda yung ano, yung panunaw nila mga kamanok. At napakaganda rin po nitong gamitin sa pagkukondisyon. Bali binibigay ko po ito mga kamanok tuwing pagkatapos nila kumain sa umaga at pagkatapos din po nilang kumain sa hapon. So makikita po ninyo yung droppings nila ay maganda mga kamanok, maganda pong tumunaw yung inyong alagang manok. So hanggang dito na lang po yung video ko mga kamanok. Maraming salamat po sa pagsama nyo sa akin sa pagpapatuka ko sa aking mga alaga. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng kaunting kaalaman at impormasyon sa pagpapatuka ko po ng kanin at pagbibigay ko po ng pasas na dalawang piraso kada umaga pagkatapos nilang kumain at ganun din po sa hapon pagkatapos nilang kumain. Kung ano po yung benepisyo ng pasas sa kanila. Maraming salamat po sa panonood at God to be the glory po sa atin lahat mga kamanok.